Hello guys, so for today's video, ngayong hapon, ngayong araw na hapon, punta tayo sa dagat ngayon para ilabas natin, ilabas ko yung mga anak ko ngayon kasi alam niyo na guys, itong panahon ngayon eh, panahon ng mga kakasakit, parang mga hika, sipon, ganun. Kaya gusto ko sila na ilabas sila, pumunta sa dagat para makalanghap ng simoy na hangin, yung preskong hangin para sa mga hika at sipon nila. Sabi daw, sabi ng mga matatanda, eh, yung dagat, yung hangin daw, eh, nakakatulong. Parang gamot sa mga may sakit. So, naniniwala naman ako dun kasi sa mga nakaraang taon, nung tuwing nagkakasakit sila kami noon, tapos lumalabas kami, pumunta kami sa dagat, eh, nakakalanghap kami ng preskong hangin. Ayun, parang nakakatulong, nakakagaan noon, nakakagaan yung mga kwan namin noon tuwing nagkakasakit kami. Pwede naman, may nagdaanan naman yung nakakatulong yung hangin niya. Basta, basta ganun. So, ayun guys. Tignan niyo, oh. Yan. Kumakain kami ng ice cream. Tag-isa kaming apat. Binigyan po kami ni Kano. No, no. Kasi sa panahon ngayon, guys, need na natin ang ice candy kasi painit na painit na ngayon ang panahon. Kasi malapit na naman ang bakasyon, summer. So, ganito ang kailangan natin para stay hydrated tayo lagi. Itong paparating na klima, tag-init.
Jeta, ganito yung bye-bye.
Guys, palapit na nga kami. Punta sa daan papuntang dagat. So excited kasi mainit na kasi ngayon eh, parang nafi-feel namin na yung tiyempo ngayon is mainit na ng mainit. Tapos, ito, galing tayo sa malamig na klima, tapos biglang uminit yung panahon. Kaya ito, at tapos dito mga anak. Tiyempo kasi ngayon. Gala naman ang labas kasi ito naman mga bata. Galing pa siya ng ice candy yung bigay ni Kano. Este. So, ito na nga guys. Punta kami dito sa Fort Ilocandia. Hanggang ngayon, maganda pa rin yung Fort Ilocandia. Tingnan nyo guys. Ganda dito. Alam nyo guys, maraming mga artista na pumupunta dito nagsushooting. Kasi maganda kasi dito eh. Ito yung Tignan nyo. Ayun yung dagat. Yun na, yun. Diretso dun. So guys, nandito na kami. So, ito po siya. Ito yung dagat. <laughs> Konti lang yung tao ngayon. Ay, konti lang yung mga taong naliligo ngayon. Brixon! Baba mo na ngamin eh. Tagay-ayam da ta mga kuan na dita, pagpagem dita bukod na. Pagpagem dita kuan na. Pagpagem dita bukod na. Kan, nagdigos eh.